Hi guys! Good morning! Tignan natin kung anong nangyayari sa labas. Tignan nyo guys. Yan. Ganyan. Parang ang kapal ng anong tawag mo doon? Fog. Oo, ang kapal ng fog. Yan. Hindi mo na makita sa doon, sa kabila.
Nasa sea, sea of clouds tayo.
Si <laughs> Ayun pala si pareng Draco.
Hindi tayo.
Malamig guys.
Sea of clouds.
Ay, oo nga oh.
Nagvi-video.
Mag-video mo nga.
Sea of clouds. Ah, guys. Mukhang hindi makatarungan yung sa video. Kasi zero talaga guys. Wala ka nang... Kung titingin ka sa malayo, sa parte doon mayroong bundok diyan. Di mo na makikita. Ayan. Grabe, oh yan. Sa kapitbahay, oh. <laughs> Yeah. <laughs> Yorgo. Yung driver namin nagbibideo din. Kakaiba guys, di ba? Pag nakikita nyo dito may bundok. Ayan. Grabe. Oh. Sea of clouds. <laughs> Yung kapal ng pag pagi. Yan. Hindi na rin kita yung bundok sa likod namin. Yan. Ooh. Kakaiba. Hmm. Hmm. Kasi uh, bukas uulan. Kaya siguro ganito. Pero some place dito sa sa mga matataas dito sa Greece, nag-i-snow na. Hmm. Yan, mas, mas lalo pang kumakapal. Hmm.
Medyo bundok kasi itong lugar namin guys, kaya ganyan. Na kung ganitong panahon, inaabot kami ng pagi. Ayan, kumakapal eh. Hmm. Yun. <laughs> Wala na. Hmm. Kumakapal pa oh. Yung puno kanina na medyo medyo maliwanag pa, ayan oh. Nawawala na. Hmm. <laughs> Hmm, dito tayo sa side. Ayan oh. Bye. Baliktarin natin guys. Yun na. Ha? Nebulizer. <laughs> Baka mamaya hikain ka dyan ha. <laughs> Parang nebulizer daw. Alam niyo yung nebulizer guys, yung kanya, yung gamot niya, yung hinihit niya pag hinihika ka. Balik na natin sa kanya. Siya na lang mag-video. Hmm. Ayan, gamot pala sa iyo to.
Parang Ventolin.
Oh, wala na oh. Wala na guys.
Wala na.
Zero na. Yung puno doon na malaki, wala na.
Hindi mo na makita.
Nagbibideo din si Yorgo.
Kaya nga.
Hmm.
It's, it's unbelievable. Ayan, patayin ko na guys. Hmm, sira. <laughs>
Zero visibilities na guys. Ayan. Dito sa baba, kalsada. Hmm. Yan, yung sasakyan. Halos di mo na makita.